Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at ibang pinuntahan. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking laging binabalikan. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. Simply no place like Manila. Manila, coming home. Yeah. I walk the street of San Francisco. I'm trying to rise in Disneyland. Did a million girls and city. So I feel like I don't belong. Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mo'y kay sarap sa tenga. Mga jeepney mo nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you never let go. And promise me you never let go. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. Simply no place like Manila. Manila, coming home. Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mo'y kay sarap sa tenga. Mga jeepney mo nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you never let go. And promise me you never let go. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. No place in the world like Manila. I'm coming home to stay. Yeah.
Yes! Alright! The Sessionistas Acoustic, magandang umaga!
Magandang umaga po.
Hello po. O, take a bow. Take a bow naman. Bow po tayo lahat. Ayan. Guys, o syempre, batiin nyo naman ang inyong mga tagahanga. Ay, lapit tayo sa mic. <laughs> Ayan.
Hello po sa lahat ng yan, hello po sa lahat ng mga sumusuporta po sa banda namin, The Sessionistas, lalo na dyan sa Batangas.
Fans. <laughs>
At syempre, binabati po namin aming pamilya. Ang asawa ko, ayan, anak ko si Janea, ang asawa ko si Red. Eh, kayo.
Aba. Uy, magpakilala muna kayo, magpakilala muna kayo.
Kayo guys.
Ayan.
Alright, ako po si Julius po, ang main vocalist po ng The Sessionistas.
Yes. Good morning, ma'am. And you are?
So, ako naman po si Precious, vocalist and then guitarist po ng The Sessionistas.
Ang galing nga eh. Ang galing nga eh. How about, yes.
Thanks so much po.
Mark, gitarista po.
Welcome po. Ayan. Your name?
I'm JR po on drums.
Drums, of course. And?
Joseph Keys.
Ayan. O, sige. Hawakan mo yan kasi gusto natin marinig ang mga boses nyo, di ba? Ayan, ayan. Okay, okay. So, mga sir at ma'am, kailan po ba nabuo? Ito daw ay nagmula sa isang coffee date? <laughs>
Opo. Actually po, ang banda pong ito ay nabuo po nung last 2015.
Okay.
Bali, nabuo po siya sa isang coffee shop. Ayan. So, parang magkakabarkada po kami. Tapos,
Okay. Nag-date ang barkada.
yun, parang ganun po. Oh, ayan. Ayan.
Nagkape, opo.
Tapos yun, nabuo na po yung banda hanggang sa kwentuhan, tugtugan. So, meron kasing dun sa coffee shop, ayan, meron po siyang parang acoustic na gitara.
Kayo lahat yun? Kayo lahat? Oo.
Tapos may mga parang set ng banda, ganun. Oh, may parang pwede makipag pre-jam, ayan.
Oo. Pero kayo ay mula sa iba't ibang mga banda.
So yun dun po.
Mga sessionista talaga kayo, di ba?
Opo, session.
Oo, obviously, sessionista kayong lahat, eh, di ba? And then, nagkita-kita kayo kasi magkakaibigan kayo, nag-bond kayo over coffee. It makes sense. Kasi syempre, sa Batangas, aba, naroon ng ating mga kapeng Batangas, di ba? Kapeng Barako. At nakakatuwa. I'm sure, yung unang kanta nyo nung nagsama-sama kayo, kasi nakainom kayo ng kapeng Barako, talaga gising na gising kayo, <laughs> di ba? Di ba? Ano ba ang una nyong pinag-aralan kanta? Naalala nyo ba? Mag-throwback tayo ng kaunti.
Kanta. <laughs> Sige. Marami, sir, eh. Hindi namin maalala, sir, pero mostly mga OPM. Ayan.
OPM talaga.
Oo.
OPM kayo talaga.
Mga oldest, mellow song, yan.
Oo. How about you? Kayo po ay part ng band originally?
Yeah, ano po, bago pa lang po ako sa band po. Na, opo, so far.
Okay naman po. Okay naman po sila. <laughs> Okay.
<laughs> Okay naman po so far, yeah.
And then, paano kayo nagkakilala? Paano mo nakilala yung band?
Ano po, meron po akong isang gig, debut.
Oo.
Tapos, kakilala po nila yung pinaka-debutant. And then, ano po ako doon, tumutugtog po ako solo. And then, nakita po niya ako. Tapos, nakijump po siya. Tapos, di ko po alam na may banda pala po si sir.
Oo.
Tapos, after po noon, kinuha po niya yung contact number ko. And then, inalok po niya ako if ever na gusto ko pong sumali sa banda, ganyan.
Oo. At ikaw po ay vocalist din, di ba?
Yes po, <laughs>
Eh, kailangan may sample. Kailangan may sample. Kahit 2 lines lang, 3 lines lang.
Sige po. Ano ba?
Original ba to? Ayan. Ah, sige, sige. Ayan.
Ako na lang sana, tayo na lang dalawa.
Alright. Okay, hanggang doon lang, baka ma-cut tayo <laughs> kasi wala. Pero palakpakan lang, ganda-ganda boses. Ang ganda ng boses. Hanggang doon lang kasi baka di tayo umere. <laughs> Baka maka-copyright ano tayo. No? Pero napakahusay, napakahusay. Kaya naman pala, kaya naman pala. How about our gentlemen? Ilang taon na po kayo sa industriya? Ayan, sir. Ayan. Mukhang matagal na po, ano? <laughs>
Mga actually, hindi ko maalala eh.
Huwag mo pabatain, huwag mo paiksin. Oh, ayun, oh, you know, you know.
<laughs> Oh, no.
Pero ano ba ang ating nakukuhang satisfaction? Alam na naman natin, masaya, nakakapagbigay kayo ng aliw at saya sa mga tao. Pero kayo personally, bilang isang musikero, would you rather do this or nakikita niyo ba sarili niyo may iba pang kayong ginagawa? Inhinyero, abogado? Ano po nakukuha natin satisfaction?
Actually, pinaka-stress reliever na siguro namin 'to eh.
Oo, eh, yun yun, ano?
Oo.
Outlet eh.
So, although may mga kanya-kanyang work kami na ibang crafts kami.
May day jobs, opo.
So, may day job. So, pangtanggal talaga ng stress yung nakakatugtog ka.
Opo.
Hindi lang nakakapag-entertain, kundi nasasatisfy mo yung sarili mo.
Opo. Ano po ang inyong day job?
Usually I do tutor ng instrument din.
Nice.
Before, nagtuturo ako sa school, but <laughs>
Opo. Opo. Guro. Oo. Music teacher, music,
hindi, computer.
talaga?
Computer MAPEH.
Aba, talagang guru talaga. How about you, sir? Ayan. Ano po ang inyong daang trabaho? Meron po kang day job o ito po yung full-time po?
Bale po, meron po akong maliit na sound system lang.
Ba.
Parang basic setup lang naman siya. Hindi naman po siya parang yung malakihan.
Oo. Opo.
So, yun po yung parang mas para mag-grow.
Oo.
Yun po yung pinagtatrabuhan ng araw-araw. Pero minsan po, lagi lang po akong nasa bahay, naghahatid ng mga bata sa school. <laughs> Ayun lang po.
<laughs> Opo, oo naman. Ibang, opo.
Lagi po ganun lang po yung routine ng bahay. Asawa, tugtog sa gabi, opo, tugtog sa gabi, at asawa, sikasuhin, tapos yung mga bata po.
Seryoso trabaho po yan. Oo, pag-alaga ng mga anak.
Ayun lang.
Aba, very good. Family man, family man.
Thank you.
Full-time job po yun. Opo. How about you, sir?
Ako po talaga yan, sa company po talaga ako.
Oo.
Technician sa isang company.
Oo.
Tapos, kumbaga parang side jobs ko lang tong pagtugtog. Pero 2 years ago, nag-resign na ako, tapos ginawa ko na siyang full time.
Yun yun eh. Yun yun eh.
Kasi doon talaga ako masaya eh.
Yun yun eh. Okay. Sir, how about your social media sites? Saan po kayo maaaring i-follow? Paano po tayo makaka-experience ng inyong artistry?
Ayun guys, kontakin nyo lang kami sa aming page. Ayan, so Sa www.facebook.com The Sessionistas. Ayan. The Sessionistas and siguro kontakin nyo lang ako sa 0915-755-3392. Ayan.
Ayun, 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 lumabas na yung number nyo. Ayun, ah.
Ayun.
Ayan, ah, for gigs, hindi ba?
For gigs, ayan. So any occasion, guys, pwede naman po.
Ayan. Maraming salamat po sa pagbiyahe mula sa Batangas papunta rito and for sharing your beautiful music and your stories.
Maraming salamat, sir.
Maraming salamat po. At syempre, sana po next time may pakape na tayo, ha? <laughs> Enjoy natin ang music ng The Sessionistas.
Hinahanap, hanap kita, Manila. Ang ingay mo ay kay sarap sa tenga. Mga jeepney mo nagliliparan, mga babae mo nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you never let go. And promise me you never let go. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. So in a place like Manila.